'Pag sobrang down siya, nandiyan po ako lagi. Hindi po ako nawala sa tabi niya nun. Tapos ayun nga po, dati siya na din po yung nakipag-break kasi parang alam niya sa sarili niya na hindi niya magawa yung parang hindi niya po matumbasan yung ginagawa ko sa kanya.
Oo.
And ngayon naman po, ano, yung realization ko din na wag ko dapat ibigay lahat po kapag hindi kaya ibigay sa akin ng isang tao.
Gano'n mo siya kamahal ano?
Mm. Mm.
Sobra. So ngayon ano, I mean, um, kasi nung sa presscon kasi sinabi niyo na parang pinagbigyan ka na ng mama mo, ng parents mo na pwede ka ng magkaroon ng jowa.
Opo. Ngayon po.
So ngayon, ano ng status ninyo? Are you, ah, are you trying to win back each other? Are you trying Kyo, are you trying to win back, ah, Vlad?
Yes po, nag actually alam na alam rin po ng parents niya na nanliligaw din po ulit ako sa kanya. And eh, yun yun po yung status po namin na courting stage po kami ngayon.
So okey na na nil Nasa courting stage kayo kahit nagkaroon kayo ng tapos ikaw pakipot ka naman kung <laughs> Mga kailan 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 ulit nag-start ang courting stage ninyo?
Yeah. <laughs> Courting stage po. <chuckles>
After ng especially po.
Mm.
After ng segment po namin. So parang ilang ma- one, two months.
Ah, two months pa lang.
Two months.
So
Bef- di- two months before ba yun?
After after Especially For You.
Ah, two months after ng especially.
May pagbabago ba dun sa panliligaw niya, sa panliligaw niya before, sa panliligaw niya ngayon, sa panliligaw, ah, niya ngayon? Ah, sa panliligaw niya before, sa panliligaw niya ngayon?
Hindi.
Uy!
<laughs> Hindi po kami, hindi po kami nagligawan dati.
Hmm, wala, walang
Ay hindi ba?
Kasi po ako yung parang, ano, kasi crush na crush ko po kasi siya
ligawan. Siya yung first first love.
Ikaw talaga yung gumawa ng paraan.
dati. Opo.
Alam mo nakakabilib ka, Vlad.
So,
<chuckles>